Yun, what's up mga idol? Ayan, ito yung tatlong Lalamove na dumating kahapon. Gagawin natin ngayon. So, unahin natin itong kulay blue. So, ang problema daw nito ay naglulugo lang, nagcha-charging logo lang ang nakikita. So, Redmi. So, ayan, tingnan natin kung anong nangyari. Maraming pong salamat sa nagpadala nito mga idol, at sa mga gustong magpaayos, pwede kayo magpalalamove, pwede mag-walk-in. Kapag mayroon tayong pyesa, makuha nyo kaagad. At kung malalayo naman, pwede po kayo magpa-L B C. So, ayan, kulay blue siya. Oh. So, naka ano ba ito mga idol? Naka-tape. Yan. Ay, Redmi, Redmi nine pala. Red, hindi Redmi Note, no, Redmi nine. So, logo charging lang daw ang nakikita mga idol. So, ito yung mga common issue nito. Ayan, tingnan natin. Eh, wala naman. Ay, meron. Ah, namamatay siya. Ayun. Ah, logo, nagpapatay-patay nga. So, ayan, ganyan lang siya mga idol. So, ito yung mga common issue talaga nito. So, kanina nakita natin yung blink ng logo ng charging indicator na kidlat. At ngayon, bigla siyang naglulugo at parang bitin siya sa supply mga idol. So, unang troubleshoot natin dito mga idol, troubleshoot natin sa fuse. So, medyo lubog na rin yung on-off niya. Ay, okay naman mga idol, napipindot naman. Yun nga lang, parang lumubiyok yung gitna. Pero napipindot siya, ayan oh. So, malamang wala sa switch ang tama nito mga idol. Malamang kung hindi man fuse ay nasa board. So, yan, troubleshoot natin una mga idol sa fuse. So, logo lang talaga. Subukan natin yun na hindi naka-charge. Ay, hindi naglulugo. Duda ko dito mga idol, may tama yung ano nito, battery nito. Or baka D I Y ito. Tingnan nga natin, baka mamaya naputol pala yung B M S o yung connect connector ng battery. Dapat may logo siya pag i-open. Ay, first time pa mabuksan mga idol. Ah, first time, parang napalitan na ng battery siya. Parang replacement ng battery. So, binalik lang siguro itong. Ang galing oh. So, duda ko, napalitan na to ng battery mga idol. Yun nga lang. So, binalik yung sticker. Galing ah. Matyaga yung gumawa nito una. Ayan oh. So, natatanggal naman pala siya. So, akala mo hindi pa nabuksan dahil nandyan pa yung warranty sticker. Buo pa. Yun pala, tinanggal siya at binalik. So, duda ko, replacement, ay, one hundred percent replacement na ang battery nito mga idol. So, hindi natin pagdudahan kasi kitang-kita naman no, replacement talaga siya. Kasi ang original nito mga idol, buo siya. So, tinesting na siguro ng battery, hindi pa rin gumana. So, ayan, dito i-troubleshoot natin. Pwedeng sa motherboard talaga ang tama nito. So, hindi na natin ma-troubleshoot sa fuse dahil ito, replacement battery na ito mga idol, wala na itong fuse. So, tanggalin muna natin lahat ng screw. At maraming salamat mga idol sa inyong tiwala. Grabe, solid mga idol.
Sa mga solid customer natin. Grabe. So hindi ko to nagawa kahapon dahil alas otso na po dumating, hindi na natin nahabol. Tatlo kasi ito mga idol. Kaya ngayon natin gawin kinabukasan. So ayan, check na natin. So ayan, tanggalin natin itong battery, ay L C D connector, connection, battery. So ayan, so dahil lubat naman siguro to mga idol, so hindi naman hindi naman magsi-short yan. Subukan natin tanggalin ang battery. Ayan, malalaman natin kapag replacement na mga idol, wala na siyang lock or yung adhesive. Ayan oh. Dinikit na nga lang talaga siya. So replacement na to mga idol, malamang nasa board ang tama nito. Kaya siya nagbi-blink. B N fifty-four. Ayan oh, kitang kita oh. So subukan muna natin ang battery mga idol. So salpak natin yan. So huli na natin isalpak itong ano, L C D. So maghanap muna tayo ng battery. Ayan, salpak muna natin una. So yung battery niya, igilid na lang natin. Yan, hanap muna tayo ng pan-testing na battery. At ayan mga idol, so mayroon na tayong nahanap na battery. Ito ay brand new battery. Ayan mga idol, sobrang gandang ng quality nito mga idol. Sobrang tigas niya oh. So M Q ang tatak mga idol. So magandang so twenty twenty-five pa ito. Ayan oh, sobrang tigas mga idol. Kahit replacement ito, ito yung pinakamakunat ng mga battery mga idol. So ang katumbas nito, parang fly, fly C D I lang din siya. So ayan, i-testing natin kung gagana mga idol kasi replacement na pala ang battery. Duda ko dito, sira ang battery nito. Ayan, tanggalin muna natin to. Ayan oh. So iba yung quality niya mga idol. So ting tingnan natin kung sa battery lang kasi replacement na to mga idol kasi minsan merong mga battery na defect. So tingnan natin kung may fuse. Ayan, wala siyang fuse mga idol. So di, kapag replacement talaga ay wala nang fuse. Kaya ayan, tingnan natin, i-testing natin kung gumana siya. So ito mga idol ay mas malaki siya konti. Ayan oh. So ito kasi medyo bitin siya eh. So meron naman itong adhesive na. So testing natin, sana gumana. Ayan oh, saktong-sakto. Mabigat man naman ang battery. So magandang quality siya. So salpak muna natin itong mga flex. Huli na natin isalpak ang battery. So ayan, so dikit na rin siya. Tingnan natin, i-charge natin kung magtuloy. Ayun, kanina blink lang siya nung itong battery niya. At ayan mga idol, so nasa battery pa lang tama. May mga replacement battery kasi mga idol na ayan, pag tumagal hindi na siya magkakarga or defect siya. Defect yung B M S. Yan, subukan natin yun mga idol. So ayan, isalpak ko muna to para tuloy-tuloy tayo dahil marami pang nagpapagawa, nag-, nakapila mga idol. Para dire-diretso tayo.
So kanina kasi blink lang siya. So possible na okay na to mga idol. Nasa battery lang ang tama. So magandang quality ang battery na nilagay natin. So lagay natin yung screw. So akala ko nasa board ang tama eh. Kasi kung sa battery mga idol nagbi-blink pa rin, ibig sabihin nasa board yun. Eh ngayon nagnormal siya, lumabas ang indicator. It's possible na nasa battery lang ang tama dahil replacement na siya mga idol. Ayun, sixty-two percent from sixty-one to sixty-two. Ibig sabihin nagkarga siya. Yun natin. So hindi na natin isalpak ang charger. Kasi kanina kung nasa board lang ang tama, dapat naglulugo siya mga idol pag i-open. Ayan, kagaya niyan, dapat maglogo siya or magpatay-patay ba. So kapag ganun kasi mga idol, pwedeng nasa battery lang talagang tama. So replacement na pala, kaya pala ayun. So medyo maganda pa naman oh, matigas siya kaso lang defect to. So maring okay tong battery, ang defect dito mga idol yung pinaka B M S niya. So tingnan natin kung magtuloy. So na, parang duda ko nasa battery lang mga idol. So yan, medyo loading siya. So matagal lang siguro magbukas. Antayin na lang natin.
Doon niya nagpunta sa Alilibid tapos napagtala.
So medyo loading siya. Yun, diretso na to mga idol. Marami at ang laman ng system nito kaya mabagal siya. Yun, nagtuloy mga idol. At yan, subukan natin i-charge. So ibig sabihin wala sa mainboard ang tama, nasa battery lang. So replacement na kasi ito mga idol. Kaya minsan may mga battery talaga na kapag replacement hindi talaga nagtatagal. So ayan. So yung replacement na pinalit natin ay magandang quality na yun. At yan, naka quick charging din siya. So hanggang dito lang tayo mga idol. So ang akala natin nasa board ang tama, eh nasa battery lang pala. So dapat magandang quality mga idol, M K or Fly C D I, yun po yung magandang quality na battery talaga. Or G S M. Ayan, normal na siya oh. Quick charging na na siya, nagko-quick na. So ibig sabihin fast charge siya. So ayan, obserbahan ko pa rin ito mga idol kung hindi magkarga. So ibig sabihin nasa charging ang tama. Pero pag nagkarga ito, kasi kanina nag sixty-two na siya, so ibig sabihin nagkarga yun. So hanggang nandito lang tayo mga idol kasi mayroon pa tayong gagawin. Maraming salamat po sa inyong panood. Sana i-share nyo po ang video na to.